P O V mga buddy, katabi mo yung dream car mo. Ayun oh. Sheesh. Putang e G T R Hellcat. Sheesh. Sobrang dilim dito mga buddy oh. Nasa may manukan kami. Ayan oh. Talaga. Angas tignan mga buddy oh, di ba? Sheesh. So what is up mga buddy? It's me again, Ryan Cortez from Ride with Ry. So ngayon may biglaang ride kami. Kahapon kakagaling lang namin sa Tagaytay. Pero hindi tayo nakabalag doon. Pero ngayon, eto, akit na naman kami sa Sierra Madre sa Marilaque mga padi. So ito yung mga kasama natin, Aerox B one, dalawang four fifty S R, isang Aerox B one ulit na stock, tas si Renzo na naka-sniper, tas si Master na naka Aerox B two, tas ito si Eseng na ano, na naka ano, Honda Click B one na kargado. <laughs> Nagpapaulol pa kanina, nakala mo hindi sasama. Nagpapa-hard to get. Seng, ikaw susundan namin, hindi ko alam yung daan na yun eh. Saan ba yung daan? O tara, doon na lang. Babanat muna kami pa Marilaque. Uh, mag-iiyayis lang kami. So ito yung mga lineup natin mga padi, sinabi ko na sa inyo. Uh, yung grupo ko na All Scam Boys mga padi. Ayan. Ayan yung mga kasama natin. So ayun mga padi. Let's go, samahan nyo kami sa biyahe namin pa Marilaque mga padi. So yun mga padi, bali update lang. Palabas na kami ng Welcome Rotonda dito sa may Quezon City. Buti nga kahit pa paano lagi nakakasama sa amin to si Kit eh. Kahit malayo yung inuuwian niya, tsaka si Master Owang. Kasi si Kit taga ano pa, taga Roosevelt pa. Tapos si Owang naman taga Bagong Baryo pa. Pumupunta pa sa amin para makasama mag-ride. 'Di ba? Ganun talaga mga buddy kapag ano, pag gusto mo talaga sumama, gagawa ka talaga ng paraan para makasama, 'di ba? So ito na yung Welcome Rotonda mga buddy.
Solid na mga ano namin mga padi. Bali lang kami. one, two, three, four, five, six, seven. seven kami mga padi. Solid yung tunnel na yun mga padi talaga, no? Ang sarap sa tenga ng ano, ng tunog ng motor mo. Angas tignan mga padi, oh. Di ba? Sheesh! <laughs> Baliw-baliw talaga to si Kit eh. Sheesh! Mga padi, Marcos Highway na kami. <laughs> Grabe naman yun, Seng. Sa Ayok. Kuya Pao. Si Kuya Renzo, tsaka si Kit. Ayan oh. So bali yun mga padi, bali kakapasok lang namin ng Masinag. Kaya ito, pakit na kami ng Marilaque. At bumabaybay pa rin kami dito sa kahabaan. At balitaan ko na lang kayo mga padi once na makakit na kami doon. Uh, doon na lang natin pagpatuloy yung video mga padi dahil medyo traffic pa naman dito at wala kayong gusto makita <laughs> dito kundi puro traffic, di ba? Padi, oh, G T R ni ano ni Mickey Maso mga padi. G T R ni Mickey Maso yun. P O V mga padi, katabi mo yung dream car mo. Ayun oh. Black na Nissan G T R mga padi. Grabe naman po. Sheesh. Solid. Saan kaya pupunta yung mga yan, no? Pogi. Ano, ang dami. Grupo sila mga padi. Ba't kaya traffic, no? O kaya meron? So tanggal muna tayo ng headlight mga padi. Hirap pag walang headlight eh. Ayun yung G T R mga padi, oh. Sheesh. Si Mickey Mouse! Kaya naman pala mga padi. Kaya pala traffic dahil may mabagal na truck kanina. Tara, saka!
Nagpahangin si Kid, sobrang lambot ng likod niya.
Nalubak nga ako eh.
Bakit?
Malalim.
Oh, hindi mo nakita? Si Kit, ah, sobrang lambot ng gulong sa likod.
Oo nga, sabi nga niya.
Pinahangin ko twenty.
twenty na lang? Okay na?
So yun mga padi, pa-shell boso-boso na kami. At samahan nyo lang kami sa biyahe namin mga padi. Biyaheng Sierra Madre ng gabi mga padi. Solid mga padi, no? Solid talaga yung daan na to mga padi, no? Kung mapapansin nyo, di ba? Ito lang yung may pinakamahabang straight dito sa may Marilaque mga padi. Tapos puro kurbada na dun sa taas, di ba? Kumukulog sa Sierra, hindi kayo umuulan sa taas mga padi. So yung dalawa nag-aantay sa harapan, no? Hmm, tangina mo, eseng. Daya, may nagpapainitan ng gulong mga padi. Sarap talaga dito mag-ride pag gabi mga padi, as in. Ah. Jetski G B mga padi, si ano to sa TikTok. Ano ba pangalan na ito? Yung nakabini na P C X. Solid mga padi, oh. Sheesh. Antayin natin sila. Antayin natin. Wala pa eh. Tanggalin mo na yung headlight mo, tinanggal ko na yung akin. Baka nasa harapan. Baka nasa harapan. Sino ba nasa likod mo doon? Sino nasa likod mo?
So nandito na yung mga boys sa likod mga padi. Kala ko na wala na sila eh. Kala ko iniwanan na kami. Russell! Owang! Kit! Uy, grabe yun. Ano yun? So pawibihil na kami mga padi. Bang! Kuya Pao! Ayun na mga padi, dito na magsisimula yung mga kababalaghan. Dilim talaga dito. Di ba? Ayun, makita nyo, wala, wala talaga nakikita dyan mga padi. Oh. Hey! Mapakayos ng site, ng center stand nyo mga padi. Oh. Nakakatakot ka naman ate. <laughs> Oh shit. Shit! G T R yun mga padi. Putang ina mo. G T R. Hellcat. Sheesh. Putang inang yan. <laughs> Ano yun? Wala, wala, wala. Doon tayo, doon tayo.
Si Kuya Pau, si Kuya Pau naiwan, inaantay ko sa likod eh.
Ha?
Si Kuya Pau naiwan, inaantay ko sa likod.
Sakit sa mata, umabot. Naabot yung kotse, tangainan, sakit sa mata.
Kaya nga eh.
Alabok. Ano?
Uy ano, wala magbubukas. Ay na, ay na, ay na. Baka di na tayo makita.
Sakit sa mata, gago.
Sumabay yung mga kotse.
Gago, matikan ka ng banggay ng isa eh.
Oo. Oh. Ito si Kuya Pau. Ah, si Renzo. Si Renzo wala. Sobrang dilim dito mga padi oh. Nasa may manukan kami. Ayan oh. Sheesh. Ayan oh. Sobrang dilim dito sa manukan mga padi pag ganitong oras. Ayan yung S R. Oh. Ayan yung mga ibang kagrupo natin. Grabe. Ayan na mga padi. Renzo! Renzo! <laughs> Renzo on the move. Let's go boys! Daming O A T. Cut off na. Patay.
<laughs> Wait lang, sabihin mo na sa kanila. Seng! Cut off na daw, wala na daw. Ay mga padi, dito kami sa may B N K. Gawa ng super ano na dun. Super crowded sa may Yeyis, kaya cut off na sila. Wala na tayo ng parking, gagi. Ay di, sakto dun oh. Tayo na. Nasayang yung Yeyis natin dun. No? <laughs>
Parang ako na lang kaya.
Oo, oh, ranga ko na lang to.
Dito kami nagrapon ni ano eh.
Nino?
Dito nag...
Talaga. Pahinga. Ayos.
Cut off na. Magwawala na.
Tuloy tayo dyan.
Naman.
Happy, happy birthday! Sa'yo ba?
Happy birthday, Kit!
<laughs> Sabay pakain. Aray ko!
Tol,
All mix budbod mga buddy dito sa ano, B N K. May pamunas ka dyan, Kuya Pau? Pamunas? So yun mga buddy. Grabe. Bigla pang umulan ngayon dito sa may Sierra Madre. Super unpredictable talaga nung ano, ng weather dito. Isipin nyo, umakyat kami sobrang tuyo, tapos ngayon nag-uulan na. Wala akong ilaw. Mga wala kasing ilaw eh. <laughs> O diba? Cause of delay kami mga buddy. Kaya dahan-dahan na lang kami nito dahil ano, so, super delikado ng kalsada dito pag ano, basa. Eh wala naman na kaming hahabulin, kaya ayun, dahan-dahan na lang kami. Kasi mahirap na eh, basa yan eh, oh.
Sana pagbaba hindi na umuulan. Sana dito lang umuulan sa taas. Ayun mga padi, umuulan kasi. Kaya hindi ko lang kung nagre-record pa, pero ito pababa na kami. Medyo tuyo naman na dito, pero doon kanina sa likod mabasa-basa. Pero bumabagsak pa rin yung ulan mga padi. Di tuloy makapag-glide yung mga boys. Dahil sa basa yung kalsada. As in basa na talaga mga padi. Wala nang spot na tuyo. Nakakatakot talaga umakyat dito pa mag-isa eh. Parang di mo kakayanin bumakbak gawa ng super dilim. Aasahan mo na lang talaga yung mga ilaw sa gitna na yan, ayun, no? Kaso mahihina lang rin eh. Tangina, may aso pang tumatawid. <laughs> Bad shit naman. So okay na lahat ng boys sa harapan mga padi. Bali tayo yung nasa pinakalikuran. Ayan, kung makikita nyo, <laughs> medyo nakakatakot, di ba? Kayo ba mga padi, kakayanin nyo ba umakyat mag-isa dito? As in solo ride lang talaga ng gabi mga padi. Kasi kung makikita nyo yung daan, di ba? Nakita nyo, wala namang ganong ilaw talaga. Angas ako, kasabay namin yung mga jet ski G P mga padi. Solid. Naisipan ko lang mag-video ngayon mga padi dahil ano, minsan lang natin makasama yung mga boys dito sa Sierra. Kaya hindi na ako nagdalawang isip mag ano, mag-vlog. Da- dahil sayang rin yung memories, di ba? Kumbaga kahit na paano, kapag tumanda na kami, may babalikan kami video, may mapagkukwentuhan kami, di ba? Another memories na naman to para sa mga boys, syempre. Kaya tayo nagba-vlog. Tsaka para na rin sa atin, di ba? Eh lang naman kagandahan pa nag-YouTube kayo or gumagawa ka ng mga videos eh. Ako kaya ako gumagawa ng mga videos dahil ano, pag wala akong magawa sa bahay, yung sariling video ko talaga yung pinapanood ko, legit yun. Lalo na pag pumupunta kami sa mga malalayong lugar, ayun talaga yung mga pinapanood ko mga padi. Dahil kahit hindi mo napuntahan yung lugar ulit, di ba? May memories ka ng baon-baon. Buti na lang dito tumigil yung ulan mga padi, oh. Na dinig yata ni Lord yung ano ko, healing ko. <laughs> Swerte. Nawala na rin yung ambon. Kumbaga dun lang talaga sa may ano, sa may B N K umuulan. Pero pagdating dito nawala na. Kaya thank you Lord, kahit na paano ano, safe kami makakauwi at tuyo na yung kalsada. Ganda ng pacing namin mga padi, oh, tinan mo. Sunod-sunod lang talaga kami. 'Di ba? Ganda pa ng daan, oh. Ay, may aso, bisit. <laughs> Sana makita nyo sa video mga padi, yung kalsada may kulay brown na yun, yung buhangin na ganyan. Di ba medyo madulas yan kapag basa yung kalsada. Buti na lang tapos na kumain yung boys at pauwi na tayo. Kaya okay na rin naman kahit papaano. Nag-enjoy naman na tayo at konting picturan doon sa may B N K. Dahil nasa, inabutan kami ng cut-off sa Yeyis dahil super late na namin pumunta. Nag-cut off sila ng order is two, twelve, twelve fifty yata yun. Kaya ayun, hindi na kami pinapasok ng Yeyis mga padi. Kit! Kit! Chat mo nga sila, si Ashley. Sabi mo yung susi ng gate nasa pasyo, nasa pocket ka mo. Yung susi ka mo ng gate namin nasa pocket ng pasyo. Ako na magchat-chat, ako na. So ayun mga padi, nasa boso-boso na kami. Yung ibang kasamahan namin, yung ibang boys nasa harapan na. Pero kami ito, yan. Tsaka si Master Owang, dahil huminto kami sa gilid eh. Sabi nila mga padi, habulin mo daw yung pangarap mo. Ayun yung pangarap ko mga padi, oh, yung G T R. Ayun sa harapan mga padi, oh. Apaka-pogi, putang ina. So ayun mga padi, uwi na kami dahil huminto kami dahil nahulog yung vape nito. Ayan, hinanap pa namin. Ay, hinanap pala nila. Bala na lang natira mga padi, ayun oh. Pero yung battery niya nasira na, as in flat na flat na. Ayan. Tapos dito kami huminto kila ate, ayan. So tara mga padi, bakbak na ulit tayo pa uwi. Dire-diretso na to. Ay, thank you Lord. Wala nang ulan.
<laughs> Buti na lang safe na yung glide namin dahil wala nang ulan mga padi. Banayad na to. Super dumi naman ng mga motor namin dahil ano, maputik dun sa may pa Devil's Corner. Eh nasa harapan natin mga padi, bundok yun oh, pag umaga kayong bumababa dito. Ngayon hindi nakita, silhouette na lang mga padi eh. Pero bundok yan. Stretch na yan eh, stretch na. Ayun na. Let's go boys. Uy, iba na yan ah. <laughs> Kinukulit ni Eseng na naka ano, P C X na jet ski. Ayun oh. Street G P. Chayok. <laughs> Angas sa mga boys, mga buddy oh. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. <laughs> Gago.
Ay, dito kami nagrapon ni ano eh.
Nino?
Dito nag... Pwede kami dito nila Jack.